Dito kami ngayon, naglalakad kami sa kahabaan ng
Sumasakit na Mari!
Dasmariñas sa puntang bayan. Naglalakad po kami ngayon sapagkat kami walang pamasahe.
May mayroon. Magpapagutom ka lang eh.
Naubusan kami ng pamasahe. Kaya naglalakad na lang kami pauwi. Dahil dito, bili na bili ng kung ano-ano. Yan. Ibig na papamasahe namin, ibibili na lang ng gusto niya.
Papel lang yun.
<laughs> Bumili po siya ng ano, Naruto. <laughs> Bumili po siya ng Naruto at saka nandoon.
Tsaka pabango. Bumili ako pabango.
Bumili siya ng pabango at saka Naruto. Kasi mamaya daw magigising na si Goku.
Next kong bibilin si Nezuko.
Ang next daw niyang bibilin si Nezuko.
Yun na sa table ko, ma.
Nezuko. Saan galing yun?
Yung alin?
Yung nasa table mo.
Yung mousepad. Yung babae doon.
Saan galing yun?
Ewan ko kay M J.
Ay, yung ano, mahaba.
Yeah.
Ayan, dahil doon, kaya pala siya napabili ng Naruto.
Magkaibang, magkaibang anime din.
Ayan. Hinihingal na po kami kakalakad.
Kaya nga naninikip na nga dibdib ko eh.
Naninikip na ang kanyang dibdiban. Ang kanyang dibdib na malaki.
Hindi talaga.
<laughs> Sana ay may dibdib.
Parang wala ah.
Ayan, parang kailan lang, naglalakad lang kami. Ngayon ay
Naglalakad pa rin.
paliko na kami sa kanan, malapit na kami sa
Kaliwa.
papuntang Super O.
Ma, gusto ko ng puto bumbong.
Ayan, narinig niyo, gusto daw niya ng puto bumbong. Kung sino man ang gusto mag-donate, mag-sponsor ng puto bumbong sa kanya kahit malayo pa ang Pasko.
Bakit Pasko lang ba pwede kumain puto bumbong? Si mama nga ang alam mag-cellphone, no, nasa bayan.
Kahit malayo pa ang Pasko, gusto niya ng puto bumbong.
Wala namang date ang ano, puto bumbong. Cellphone nito ni mama.
Ibig sabihin, hindi occasional. Ang puto bumbong, hindi occasional. Yung ganda na ng Hello Kitty.
Kailangan mo pala ng sapin, no? Magpapapackage daw si Ate Sheila ng sapin eh. Tsaka ano. Kaso hindi pa raw puno yung box niya.
Lagay niya ako dun, mapupuno dun.
Ayan, malapit na po kami. Ayan o! Puto bumbong ano siya ah.
Hindi yan puto bumbong.
Puto bumbong yun! Ayun o, yun nandun sa gilid, tangi. Ayaw maniwala.
Bibingka yun eh. Hindi naman puto bumbong yun eh. Bibingka lang talaga yun.
Diyan yung, di ba dyan tayo nagpapagawa ng ano, wala na.
Yung cellphone.
Hmm.
Kasama dyan.
Ayan o.